Hello, hello guys. Welcome back to Sun11. Kamusta po kayo mga Aquarius? So, titignan natin kung ano ang iyong energy ngayong buwan ng March, mga Aquarius. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na po natin. Nasa inyo pa rin po ang mga kamay or diskarte, no? Kung paano nyo makukuha yung mga pinapangarap ninyo. So, gamitin lamang ng isang gabay para sa inyo. So, simulan na po natin mga Aquarius. Okay, mga Aquarius. Parang may pag-aalinlangan ka sa sarili mo, no? Nandito yung pag-aalinlangan mo. Nagdadalawang isip ka, no? Kung ano yung pipiliin mo, kung dito ba sa Pilipinas or kung dito ba sa, kung pupunta ka ba ng ibang lugar, ibang bansa, kung magtatayo ka ba ng negosyo or magtatrabaho ka na lang. So, nandun yung pagiging ano mo, parang hindi ka pa, nag-aalinlangan ka pa. Parang hindi ka pa, ayaw mo pang kumilos, no? Parang hindi ka pa dito gumagalaw, no? Ayaw mo pang umaction, nagdadalawang isip ka pa sa gagawin mo. Kaya itong financial mo, nagkakaroon siya ng mabagal, no? Mabagal yung ano niya, dating sa'yo, or nagkakaroon ng hadlang, no? Nagkakaroon ng delay, no?
Minsan aakyat, minsan bababa, minsan ang bagal dumating, ganun. No, nagkakaroon ng traffic pagdating sa'yo, yung financial mo. Kasi hindi ka kasi kumikilos eh. Hindi ka gumagalaw, lagi kang nagdadalawang isip sa gagawin mo. Kaya nagkakaroon siya ng aberya. So, napaka-creative nyo naman po mga Aquarius eh. Napaka-passionate nyo. Ma-idea, no? Matapang, no? Kaya lang, nandun yung pag-aalinlangan sa sarili mo, no? So, pero umaasa ka pa rin, no? Umaasa ka pa rin na makukuha mo yung mga pinapangarap mo, no? Na gagawin mo, no? Or ano man, kung ano man tong gusto mong gawin sa sarili mo, kung makapunta ka na ibang bansa or dito lang sa Pilipinas, or gusto mong magtayo ng negosyo or whatever na gusto mong i-pursue sa sarili mo, nandun pa rin yung hoping mo. So, ano pa ang message sa inyo mga Aquarius? Okay, Aquarius, no? So, dito sa pagiging pag-aalinlangan mo sa sarili mo, kung parang naka-hold pa yung gagawin mo, no? Siguro, hinhold mo rin to na yung kung bubuo ka ba ng pamilya or mag-i-stay ka sa pagiging single, no? Andun yung pag-aalinlangan mo, no? Kaya nagdadalawang isip ka kung ano bang talaga ang gusto mo sa buhay mo. Kung patuloy ka na lang bang magiging magkakaroon ng trabaho, puro trabaho-trabaho na lang, or Gusto mo rin makabuo ng isang pamilya. So, hindi ka pa sigurado sa gagawin mo. So, dito, no, meron ka sigurong dito sa iniisip mo, no, na nagdadalawang isip ka kung aalis ka or dito ka lang, siguro pinag-uusapan, no? Pinag-uusapan or humihingi ka ng tulong sa mga kaibigan mo, no? Para hindi magkaroon ng pagtatalo, no? No, pagtatalo or kung ayaw mo pang bumuo ng isang pamilya, pinag-usapan niyo to, no, ng person mo kasi siguro ayaw mo pang bumuo ng pamilya, no? Kaya meron ditong parang nag-uusap, no? Nag-uusap. Ang isa ayaw, ang isa gusto. So parang nagkakaroon ng pagtatalo, no, sa gustong mangyari ng bawat isa. And ang ilan din sa inyo dito, no, mas pinipili na lang nilang mahalin ang sarili nila, no? Kasi ayaw niya na ng siguro ayaw niya masyadong ng stress, mas gusto niya na lang mahalin ang sarili niya. Kahit may mga aberya or may mga delay sa financial niya, mas pipiliin niya pa rin mahalin yung sarili niya, no? So, yun po, ano pa po ang message sa inyo mga Aquarius? Ang ilan din siguro sa inyo dito, no, nananaginip, no, ng binabangungot, no? Binabangungot din po siguro ang ilan din sa inyo. Siguro dahil din siguro ng pagod sa trabaho, no, at sobrang mag-isip. Kaya minsan pumapasok na yung mga hindi magagandang panaginip sa inyo. So ano pa ang message sa inyo mga Aquarius?
Okay, Aquarius. So, dito, ang another message for you, Aquarius, is you have a special bond with grandparent that can never be broken. So, kailangan mong mapagtuunan din ng pansin yung siguro yung lola mo, yung lolo mo, no? Kailangan mo ring makihalubilo, no, sa kanila. Kasi minsan ang mga medyo may edad na parang naghahanap din po yan ng kalinga, no, ng mga apo nila. And then, you are very intelligent and talented. So, ito nga po yung ano, yung Queen of Wands na napaka-creative niyo po. Marami pumapasok sa isipan niyo na gusto niyong gawin. Na kailangan niyong gawin ganito, ganyan. Kaya meron ka pang mga inaalam, no? Meron ka pang mga inaalam paano mo ba ito makukuha? Itong gagawin mo. Kasi ano ka na dito ay creative ka na. Marami ka ng idea. Intelligent ka na. Napaka-talented nyo pa. No? Kaya lang ha, andun kasi kayo sa ano eh, nagdadalawang isip. Parang hinuhold nyo muna yung mga gagawin nyo. So, yun po ang message sa inyo, mga Aquarius. Thank you, thank you po and God bless.